Magandang araw na naman sa ating lahat mga boss idol. Inyong Tito Loloys ay nandito ngayon. Nag-iikot-ikot na naman. <laughs> Ngayong araw mga boss idol, ating ikutin ang bayan ng Tabon-Tabon Leyte. Kaya let's go mga boss idol. At ako'y samahan nyo mga boss idol sa aking pag-ikot sa bayan ng Tabon-Tabon Leyte. Let's go. Kaya yun mga boss idol, magandang araw ulit sa ating lahat. At nandito tayo ngayon sa bayan ng Tabon-Tabon Leyte. At ating ikutin ang kanilang bayan mga boss idol. Tingnan natin kung gaano ba kalaki ang bayan na ito. Kaya let's go. At ako'y samahan nyo mga boss idol. Mukhang tahimik lang ang bayan na ito mga boss idol. Hindi masyadong crowded. Walang mga sasakyan marami. Dito lang muna tayo sa highway nila mga boss idol. Ikutin natin mga boss idol yung kanilang highway. This way, yun, dito. Kaya yun, nandito na tayo mga boss idol sa kanilang proper. Yun, yan. Dito pala mga boss idol yung kanilang munisipyo, mga boss idol. Municipal Hall. Tabon-Tabon Leyte mga boss idol, tingnan nyo. Medyo tahimik lang ang bayan nito mga boss idol.
Mga boss idol, papunta doon, Dagami. Paliko dito mga boss idol. Paliko dito, papuntang Burauen. Kaya dito muna tayo dito. Ikutin natin dito sa ano, sa looban mga boss idol. Tingnan natin. Parang wala na tayong ibang ano mga boss idol iikutan ah. Doon lang ang kanilang pinaka-proper. Hindi masyadong malaki. Tahimik lang kasi. Mabuti ng ganito mga boss idol. Tahimik lang. Yun no. Dito tayo sa kanilang paaralan. Nasa likod tayo mga boss idol, nasa likod. Ayun. Dito mga boss idol. Diyan boss idol yung ano. Ito, may plaza ba nila yan? Dito muna tayo sa simbahan nila mga boss idol, simbahan. Yun ang kanilang simbahan mga boss idol. Ayan no. Kaya yun mga boss idol. Hindi masyadong malaki ang kanilang bayan. Naikot agad natin mga boss idol. Dito na lang tayo dito. Oh. Ito ang kanilang munisipyo at ating nakita na kanina mga boss idol. At tayo umikot lang, umikot.
At tayo'y bumalik lang mga boss idol. Bumalik lang tayo. Hindi gaano kalaki ang kanilang bayan mga boss idol, kaya mabilis nating naikot. Kaya yun mga boss idol, tayo'y papunta na ng Burauen. Ating nakita kanina kung saan ang daan papuntang Burauen. Tingnan nyo. Ulita punta. Dito ay ang papunta ng Burauen mga boss idol. Yan, dito ang papuntang Burauen mga boss idol dito. Kaya yun mga boss idol, at ang inyong Tito Loloys ay pauwi na ngayon at ating naikot ang bayan ng Tabon. Mabilis lang ang ating pag-ikot mga boss idol kasi hindi gaano kalaki ang kanilang bayan mga boss idol. Kaya mabilis lang ang ikot natin. Kaya ayun mga boss idol, at hanggang dito na lang muna ang vlog at biyahe ni Tito Loloys. At sana'y nagustuhan nyo ang biyahe ni Tito Loloys ngayon. At kung nagustuhan nyo ang aking biyahe ngayon mga boss idol, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. At syempre, mag-share na rin mga boss idol ng aking mga video. Yun, no? At hanggang sa muli mga boss idol. At ang inyong Tito Loloys ay uuwi na. At abangan nyo na lang ang aking susunod na biyahe mga boss idol. Let's go!